Okay, hello. Welcome to ReignTv. Eto ha. Eto, alam kong maraming magagalit, maraming aalma. Bakit? Bakit ganyan? Nako, kung kayo magagalit, kami gusto namin. Eto ha, from Manila Times. Eto yung balita. Sa Davao City, 5 drug suspects ha, eto, were shot dead in separate incident here over a 24-hour period. 2 days after Mayor Sebastian Baste Duterte declared a war on drugs. Kaya eto yung sinabi ni Mayor Duterte Baste. Eto ha, if you do not leave, I will kill you. Yan, parang ama lang niya, parang si Tatay Duterte lang, di ba? Parang si former President Rodrigo Duterte ang nagsalita, ang nagwa-warn. Duterte warned drug dealers and users during the turnover of command ceremony for a new City Police Director Colonel Richard Badang on Friday. At eto, sa mga dealer dyan, sa mga user dyan, kung ayaw niyong huminto sa pagiging user at sa pagiging dealer ninyo ng droga, huwag kayong mag-alala. May kahihinatnan kayo. I hope no na this is a strict implementation. Hindi lang sa Davao, sana din meron ding mga mayor sa mga ibang lugar, no, ibang mga cities na meron ding war on drugs. Kasi dito din sa amin ha, in the past few days, merong ano dito ha, merong nahuli, apat sila gumagamit ng droga, bumabatak, at meron pa ding nahulihan na meron silang nakita na droga. So, lingid sa kaalaman naman natin na ang droga ay nakakasira naman talaga ng utak yan, di ba? At yung mga apat na nahuli ha, hindi na kami nagulat dahil marami na ding nakakaalam at meron na ding nag-report, di ba? So, nahuli sila. So, meron pa namang mga natitira dito sa amin, pero ni-report na nila. So, maghihintay na lang sila na mahuli sila. Eto ha, eto kasi yung ano ha, eto yung mas nakakatakot na yung salot ha, na droga na yan ay maraming mga inosente. Inosenteng nadadamay at nabibiktima. Yung mga iba sinasabi nila, sobra naman yan, bakit pinapatay? Anong gusto nyo? Anong gusto nyo? Yung papatayin nila yung mga inosenteng bata, yung mga inosenteng tao. Dahil hindi yan ano eh, hindi yan pumipili, wala yang pinipili ang mga drug addict na yan. Hindi sila pumipili kung sino yung bibiktimahin nila. Anong gusto nyo? Eto din ha, sa Human Rights Defender. Sana din yung ano ha, yung 7 years old na ni-rape na sobra karumal-dumal ang pagpatay sa kanya. Grabe, sobra wasak talaga hanggang umabot talaga sa puwitan niya yung laceration.
Siyempre, sino ba namang, ano ha, sino ba namang taong gumagawa doon? Sino bang kanang sakto sa pangisip ang gabuhat ato? Siyempre, yung mga taong lango sa droga, di ba? At eto ha, sana yung mga gumagamit ng mga droga na yan, kung ayaw nyong huminto, ipagpatuloy niyo lang kung ayaw nyong ano, kung ayaw nyong tumahimik yung buhay ninyo. At eto lang din, mas gusto ko yung ano ha, mas gusto ko yung war on drugs kasi kaya nga namin ha, binoto ng pamilya namin si Marcos kasi nga, syempre akala namin, buong akala namin na ipagpapatuloy niya yung war on drugs ni former President Rodrigo Duterte. At syempre, Vice President din niya si Sara Duterte. So magandang tandem yon. Sa mga ayaw ng mga ganun na bakit pinapatay, bakit hindi na ano yan, sa mga tao ha, sa mga tao na biktima ha, ng droga na yan. Kung siguro sa iniisip ninyo na okay lang yan, mga ganun-ganun mga sinasabi ninyo. Kasi kami, kaya kami galit din sa droga ha. Meron din kaming kapamilya ha, na syempre, ano siya, kapamilya na ni-rape. Dahil ang suspect na yon ay nakadroga. So siguro hindi kayo makaano ha, hindi nyo maano yan, maisip or hindi kayo relate. Kasi nga, hindi nyo naranasan. Pero yung mga taong nabiktima or galit sa droga, yun talaga yung sasabihin na mas maganda talaga na may war on drugs. Okay lang na pinapatay yung mga ano na yan, yung mga addict na yan, mga dealers na yan. Di ba? Kaysa naman sa makapagbiktima sila ng mga inosente. So, okay lang. Mas maganda. So, sana no, maging ano din to sa mga ibang mayors na sana meron ding mga ano, merong mga mayors na pag-iisipan nila. Or wag na lang sobrang ano ha, sobrang grabe yung mga sinasabi ng iba. Totoo naman talaga, maganda naman talaga na merong war on drugs para maging matakot at mag-hesitant yung mga addict ba, mga na ganyan, na bumalik at mag, ano ba dyan, magbabatak or gagamit ng mga droga na yan. So maganda to. Mas naiintindihan ko na ano, ang nasa ano ni Mayor Baste na mas maganda na hangga't maaga pa, iwan nyo na yung droga na yan para mamuhay kayo ng tahimik.
Okay, yun lang yung ano ko ha. Yun lang yung ano ko. Yun lang yung opinion ko. Na sana tuloy-tuloy to, itong war on drugs na to ha. Bilang isang Dabawenya, mas gusto ko ng ganito para tahimik, hindi ka matatakot na lumabas ka ng bahay na, halimbawa uuwi ka ng bahay na gabing-gabi na kasi galing ka sa work, di ba? So hindi ka matatakot na uuwi yung mga kasamahan mo or even ikaw mismo na uuwi ka sa bahay ninyo na ikaw lang mag-isa. Dahil, ano ka, kampante ka na, walang mangyayari sa'yong masama. Kasi, merong mga ganito. Sino ba namang gagawa ng mga ganyan? Di ba, syempre yung mga nakadroga. Meron bang mga, ano, mga taong hindi gumagamit ng droga tapos gagawa sila ng mga masama, di ba? Yun. Yun lang yung sa akin ha. Yung iba naman, ayaw ng ganito, pero para sa amin, ha, na maraming mga kapatid na mga lalaki, meron ding kami mga ano dito, meron din kaming anak na dalaga. So, syempre, mas gusto namin na ganito. Di ba? Yun lang yung masasabi ko. Mas gusto ko na may war on drugs. Sana din, pag-isipan din ni President Marcos, no? Sising-sisi na kami, ano ba? Sising-sisi na talaga kami. Sa noon, meron namang nagsabi noon ha, na ipagpatuloy nila. So, kaya nga namin binoto si President Marcos kaysa naman kay Leni. So, hindi namin nagustuhan naman yon. So, sana maisip din ang ano natin, no, na ganitong klase yung gusto namin.
Eto lang ha, eto lang yung masasabi ko sa mga kabataan. Mahalin niyo yung kinabukasan ninyo. Pangalagaan niyo yung kinabukasan ninyo. Iwasan ninyo ang droga. Alam ninyo na ang maidudulot ng droga na yan ay mapanganib. Mapanganib sa utak ng tao. Diba? Siyempre, dadami ang krimen. Dadami ang krimen. Pag sa isang bansa, malaki ang porsyento ng krimen, siyempre, bababa ang investor. Kasi walang investor na papasok sa isang lugar o sa isang bansa kung madaming krimen dyan. Matatakot sila. Hindi sila mag-i-invest sa isang lugar na walang kasiguraduhan, diba? Kung maraming patayan dyan, maraming mga ni-rape, diba? Mga maraming lango sa droga, maraming mga snatchers, diba? Isa din yun eh. Isa din sa rason yan, ang droga talaga, diba? Kung ang iba naman, iniisip ninyo na, bakit may war on drugs? So bakit kayo natatakot sa war on drugs kung wala kayong ginagawang masama? Kami ha, kami, na biktima yung pamilya namin sa droga na yan dahil may kapamilya kami ha na ni-rape. Dahil sa droga na yan.
Iisipin niyo lang ba na sana wala ang war on drugs? Yun yung iniisip namin eh. Bakit may mga taong ganun? Huwag kayo matakot. Huwag kayo matakot sa war on drugs. Diba kung wala kayong ginagawang masama, kung confident kayo sa sarili ninyo o yung pamilya ninyo na wala kayong ginagawang masama, hindi kayo matatakot. Mas matakot kayo kung yang nagdodroga ay mabibiktima kayo. Diba? Ang daming kayong biktima. Ang daming biktima po. Ang daming biktima ng mga taong nagdodroga. Isipin nyo yan. Madaming mga nasira ang kinabukasan. Maraming mga pamilya ang nasira, nawasak dahil din sa droga na yan. Diba? Meron din kami eh. Meron din kaming ano ha. Meron din kaming tito. Meron din kaming kapamilya. Nawasak yung pamilya dahil sa droga na yan. Diba? Ngayon nakulong na. Pero wala na. Wala na, sira na. Sira ng ilang pamilya dahil sa droga. Kung noon, sinasabi ng iba, nagagalit sa ano, sa droga na yan, sa war on drugs na yan. Alam nyo, naging ano kami, naging masaya kami na may war on drugs. Biktima yung pamilya namin na may ni-rape. Tapos may ano din kami, may kapamilya din kami na naghihiwalay o nasira yung pamilya nila dahil sa droga na yan. Ngayon nakakulong na siya. So, mas kampante kami na mas maganda talaga na may war on drugs, di ba? Alam nyo, ang droga talaga, ang pinaka, pinaka grabe, ang pinakasalot, isa sa pinakasalot na problema sa bansa, sa bayan, sa isang pamilya, di ba? Yung takot ka, takot ka lagi, di ba? Kung wala kayong ginagawang masama, di ba? Ngayon, kung may war on drugs, mas maganda kasi lilas yung krimen. Yung krimen. Isipin nga ninyo yan. Basta kami, happy kami na may war on drugs dito sa Davao City. Ha? Kaya, sa Davao City. Sana sa ibang ano din, sa ibang province, meron din ha. Sana dito din sa lugar namin may war on drugs. Diba? Yun lang yung ano ko ha. Yun lang yung reaction ko, yun yung opinion ko. Alam ko hindi tayo magkakasundo sa lahat ng mga opinion natin. Pero sana naman, respetuhin nyo rin kung ano yung gusto namin. Diba? Sana ito din sa mga human rights defender dyan. Imbestigahan nyo yung mga nabiktima ng mga drug addict, yung mga ni-rape, yung mga pinatay. Yun ang imbestigahan ninyo. Hindi yung mga addict na napatay. Diba?
Napapatanong kami kung bakit ganyan yung pinaimbestigahan ninyo. Yung paimbestigahan ninyo, yung mga adik na pumatay. Bakit nila nagawa yun? Diba? Anong klaseng gobyerno. Anong klaseng mga defender yan? Dinedefend nyo yung mga taong mga adik na pinatay? Salot sila. Salot sila sa lipunan. Yun. O, ito, nagagalit ng nanay ninyo. Okay. Thank you for watching, guys. Thank you, thank you, thank you. Yun lang. Kasi hahaba na yung usapan natin. Magagalit pa naman ako. Okay, thank you.